Ang dalay.
Guys, magluluto tayo ng ginataang laing.
Pinupok ko lang
Papakuluin muna natin. Haluin.
Ang dilim naman dyan mo ko. Dapat din sinuhan mo yung ilaw.
Haluin, haluin.
Ilalagay ang pangalan mo.
Ang tanghalian.
Okay, ilalagay hindi.
Lagyan natin ng mahiwagang sardinas.
Dapat, <laughs>
Hmm.
dapat ay sa kahumog pa kita ng mukha. Ano? Hindi lang niluluto.
Lagyan ng konting tubig.
Wonder
Bubod. <laughs> Lagyan ng asin.
Mukhang baka mapadami ha.
<laughs> Baka daw mapadami at mapaalat, guys. Ibubod.
May suka din sa lamesa, yung vinegar.
Oops. Tingnan natin ang resulta nila mamaya pagkain.
Dahil di naman ako nakakumpuna
Tingnan natin, guys.
Ang galing manguha doon.
Lagyan ng kaunting suka.
Lapit-lapit naman pala eh.
Yung aking kinukuha lang ay
Ipalay ko.
Oops.
malalaki talaga eh, kaya ako ay.
Ipalay ko kung di mangunguto sa akin, matatagalan.
Ang tagal, ang layo.
Malalayo.
Lagyan ng kaunting
Eh, lapit-lapit ay.
asukal.
Ay, doon eh, sa iyo din ang dami rin, kahit anong kahoy lang din.
Ayaw bumagsak.
Ay,
Yeah, guys.
Hindi ako ito na, ang lapit.
eh, paano na sa daan?
Ito na, guys. Wait.
Mukha, hindi sikip sa daan doon, yung bang pagdarang po na.
Hindi.
Ano ba to?
Maliit yan. Malakas lang ang sabit ng bawat isa.
Hindi doon
Yan na, guys.
Ay, hindi. Maiksi ang ano.
Kumukulo na, guys.
hindi daw yun, hindi
Hindi.
Haluin natin, guys. Haluin natin.
Paano yung ko?
Haluin natin.
Talagang talo. Sa gitna.
Guys.
Malayo doon sa ako, ay. Malayo doon sa doon.
Wait pa yan, guys, ha. Yan ang buhay sa bundok.
Malayo doon, eh.